Video diri ang kahimtang namo.
Ngadto man na.
Hindi biro ang sakripisyo ng mga taga-Medellin, Cebu matapos ang malakas na 6.9 magnitude na lindol noong Setyembre, September 30. Sa halip na nasa ligtas na bubong, marami sa kanila ay napipilitang magpalipas ng gabi sa ilalim ng ulan at lamig, nakabalot lamang sa malalaking plastic bags para hindi mabasa. Noong gabi ng Oktubre 1, tumama ang malakas na ulan sa Barangay Pandan Mahawak. Doon, makikitang ang mga pamilya, kasama ang mga bata at matatanda, ay nakatambay sa kalsada o open spaces. Wala silang dalang tolda o trapal, kaya tanging plastic bags lang ang naging pananggalang nila laban sa buhos ng ulan. Ang mga magulang, pilit na tinatabunan ang kanilang mga anak. Pero kahit anong gawin nila, hindi sapat ang proteksyong dala ng manipis na plastic. Maraming residente ang nagsabi na takot pa silang bumalik sa kanilang mga bahay dahil sa posibilidad ng aftershocks. Mismong mga otoridad na rin ang nagbigay babala na mas ligtas munang manatili sa labas ng mga gusali. Ngunit para sa mga walang masisilungan, naging mas matindi ang kalbaryo. Sa bawat gabi, kailangan nilang makipagsapalaran sa ulan, lamig, gutom at takot. Kahit may ilang tulong na naipamahagi, malayo pa ito sa sapat. Limitado ang tents at hindi rin sapat ang food packs at inuming tubig na dumarating. Nag-aalala ang mga pamilya na baka magsimula ng kumalat ang mga sakit gaya ng sipon, lagnat at ubo, lalo na sa mga bata at senior citizens. Ayon sa mga residente, ang pinakakailangan nila ngayon ay maayos na bubong na makakapagprotekta sa kanila laban sa init at ulan. Sa kabila ng lahat, patuloy ang pagtitiis ng mga taga-Medellin. Araw-araw, ang tanging hangarin nila ay makatulog ng may kaunting ginhawa at kaligtasan. Ngunit sa ngayon, survival muna ang prioridad, kahit ang ibig sabihin nito ay matulog sa ilalim ng plastic bag at maghintay na lang ng mas malaking tulong mula sa pamahalaan at iba pang ahensya.
Muna, ikaw muna, te. Ikaw muna. O, ano yung sinasabi mo? Saan ba kayo nakatira?
Wala tubig lagi atong giingon tubig.
So man dito tumbal na mi man.
Oh. Sa po ng tubig kay kanon bugas. Tubig.
Video diri ang kahimtang namo.
Ngadto man na.